Okay mga hunters, nagsisimula na tayo. Kay Trisha, doon sa nag-request, Trisha Dayan Lee. Trisha Dayan Lee. Sa nag-request, nandito na ako Santo Tomas. Pakishare ang ating video. Tulungan nyo ako na makilala pa ako. Hindi lang sa pagmamanihan natin, mga ka-hunters, mga ka-idol, kundi doon na rin sa ating pagbablog bilang isang faith healer. Malaking bagay po yung mai-share nyo. Pakipollow na rin sa mga bago. Pakipollow, tapos yung mga address nyo, i-comment sa comment nyo lang po para po isa-isahin natin kapag may donation na ibinibigay sa atin, lalo na sa ating paggagamot. Okay, shoutout kay Apo Ken, Apo Marwin, mga veteranong manggagamot ng Brunei, kay Apo Rosita, kay Sis Mike and Brother Janjan. Pakishare ang ating video, pakishare para po marami po tayo matulungan din. Ito po, hindi tayo araw-araw magmamanyan. Kapag may budget lang po, doon tayo. Okay. Doon sa po, pakishare na lang po, pakishare. Trisha, kay Trisha Dayan Lee. Nasaan ka na? Nasaan na po kayo? Nakakaano na po tayo na? 1 minute. 1 minute. Magto 2 minutes na po. I-cut-cut lang natin para hindi o ano. Mga hunters, sa mga umiidolo sa akin, paki-notification na lang, notify tayo para pag lapago natin ng ano, pagmamanihan, eh nakaano kaagad kayo. Paki-follow na rin po mga hunters, tulungan nyo ako. 2 minutes na po tayo, 2 minutes. Trisha, sana ikaw makakuha. Sana. 2 minutes. Mga hunters, 4 minutes na tayo, 4 minutes. Nasaan ka na, Trisha? Kung iba naman po makakuha, ganun mo talaga. Nasaan ka na? Trisha. Sana ikaw makakuha. Trisha, where are you na? Wala ka pa rin. 9 minutes na po tayo, 9 minutes. Kinakat ko lang po ang ating video. Where are you na, Trisha? Unahan na lang po, unahan na lang. Unahan na lang po.
Hello. Ay, ito, meron na. Ano pangalan mo?
Mark Kenneth po ako.
Ay, hindi ko yung nag-request.
Hindi po.
Okay, shout out tayo. Shout out.
Shoutout po sa girlfriend ko dyan.
O, sino pa? Sino pa?
Shoutout sa Arajo family po.
Okay, ito, ibibigay ko sa'yo. Tingnan mo kung legit ha.
Sige po ako.
Pakishare ang ating video, tas comment ka na rin.
Apo.
Okay, tingnan natin. Ayan po, may nakakuha na, hindi ko si Tricia. Legit? Yun!
Legit po. Thank you, Apo.
Okay, maraming salamat.
Thank you po.
Maraming salamat. Pakishare ha.
Yes po, Apo.
Okay, bye-bye.
Thank you po.
Bye-bye.
Ingat po, ingat.
May nakakuha na pangalan?
Mark Kenneth Arajo po.
Okay, siya po nakakuha. Maraming salamat.
Thank you po, thank you po.
Bye-bye.